Hi guys! Welcome sa Naguia Travels Vlog! And for today's video, pupunta naman kami sa SM Megamall para umattend sa KLOOK Travel Fest 2024. So tingnan natin kung ano yung mga deals na pwede nating makita doon and mga creators na pwede nating ma-meet doon sa Travel Fest. At saka guys, sa mga may balak dyan mag-travel this at ber months ng 2024 hanggang 2025, malay nyo makakuha kayo doon ng mga deals. Kaya kami, dahil marami din kaming gala ni Gian, ayan, si Gian kasama ko. Ayan, <laughs> dahil marami kaming gala ni Gian this year and next year, maghahanap kami doon ng mga travel deals na pwede nating makuha. So, samahan nyo kami guys! Let's go! And nandito na tayo guys sa SM Megamall para sa KLOOK Travel Fest 2024. Ayan, so attend tayo ng Travel Fest.
Ah, attend lang ha.
<laughs> At syempre titingin tayo kung may magagandang deals or kung may mga mamimit tayong mga KLOOK creators dun sa event.
Ang alam ko, walang tindang sapatos dun, di ba?
Pero yan guys, magtuturo ako ng sapatos na rin mamaya. Sayang naman yung punta natin dito.
Diba? Ginamit mo pa yung Klook.
So tara na guys! Pasok na tayo sa SM! Ayan dyan guys, medyo maraming tao sa Travel Fest. Pero for the push tayo mga person. For the push. Here we are guys! Hello po!
Hello po. Hello.
Ayan, dito.
<laughs>
1, 2.
Yes, vlog na.
Thank you po! Sobrang idol!
Oh my God, thank you naman.
<laughs> Thank you po!
Go, pagpatuloy niyo yung pag-vlog.
<laughs> Thank you po!
Keep it up.
<laughs> Thank you po! Ayan guys, nagpa-picture din kami kay Jax. Nag-hunting pa kami dito ng ibang KLOOK creators. Hindi pa kami nakakapasok sa loob guys, pero <laughs> nakaapat na kami. So, kota na kami guys. <laughs> Pwede na tayo.
Mas maganda bang picture yan? Kasi malaki yung bitin yung kamay ko eh.
Wala na, panic mode na. <laughs> So, pwede na tayo umuwi. No, nakapagpa-picture na tayo. Sino pa bang inaantay mo dito? Hindi pa kami nakapasok sa loob, pero nakaapat na kami guys. Mga kasama pa yung tatlo naming Lodi.
Kain muna tayo.
Kakain daw muna kami kasi wala nang energy yung kasama. <laughs> So yan, dito kami guys sa Popeyes. May isang bata dito, gutom na gutom na daw guys. Kasi hindi pa kami nagla-lunch, magti 3 p.m. na, 2:45. So gutom na daw siya. And ito na lang yung nakita namin na medyo maikli yung pila. Kaya dito na kami pumunta. So in order ko ay chicken spaghetti tapos ice. So kain tayo guys. Mamaya tayo babalik dun sa Klook event. Kakain na kami ng mabilis. Hindi na siya makapagsalita guys. Gutom na talaga. <laughs> So ayan guys, bababa na ulit kami dun sa event. Medyo masaya na yung isang bata dyan nakakain na. <laughs> Happy ka na? Ano masasabi mo?
Kape naman.
<laughs> Kape naman daw. So bababa na kami doon. Nagtotalk na si Jax about sa GCash. So yan, meron ng installment sa GCash kapag magbubook kayo sa Klook. At medyo marami kayong kasama, installment nyo sa GCash para mas magaan sa budget. So yan, bababa kami and tingnan natin if makakapasok na tayo doon sa mismong Travel Fest ng Klook.
Queer muna natin kung makapasok na tayo.
Yes, meron kasi kaming QR code. Yan, let's go! So yan guys, nandito naman kami ngayon sa Tim Ho Wan. Diba nandun kami sa Klook Travel Fest. And yun nga guys, medyo mahaba kasi yung pila. <laughs>
Tama, sakit na yung paa ko.
Grabe, sobrang haba talaga ng pila as in guys. Kita nyo naman dun sa mga clips natin. Kaya, inabot kami ng gabi, dito na kami magdi-dinner. Actually, hindi kami nakapasok dun sa mismong, ano, sa mismong venue. Kasi, part <laughs> 1 pala.
Dinner, part 1.
Ayun. So, ang haba talaga ng pila. So, good thing naman, na-meet naman namin yung mga co-Klook creators namin. Ayan. So, shoutout sa inyo guys.
Try natin magpa-picture kay Chuck and Joe mamaya. Sabihin natin, Chuck and Joe, picture mo naman kami.
Oo nga. <laughs> Wow, ay ikaw na naman. Kaya sa lubog namin kanina si Chuck and Joe. Kaso naiyak. Introvert na naman. <laughs> Na-introvert na naman ako.
Hindi, tinago ko na rin kasi yung handle. Akala ko kasi kanina, ay okay na, wala na.
Oo, naiyak kami. Kasi kanina wala siya. Ang nandyan si yung idol nga namin ng mga YouTuber, si Marvin, si JM, tsaka si Paul Ivan.
Tatlo. Yung top 3 natin. Hindi ka kasi masabing big 3 eh.
Top 3 namin na favorite vloggers, guys. So, sila agad yun na namin na-meet. Then, next si Jax. Ayan.
Tapos dumating si Miss Justin C at saka si Chuck and Joe, guys.
Yun.
Gusto namin magpa-picture kaso na-introvert na naman. <laughs> Kanina nakakwentuhan namin si Marvin. Ayan. So sabi nga namin medyo na-introvert kami, naiiya kaming i-approach sila kasi baka mamaya busy sila, makaabala kami. <laughs>
No solicitation po. Baka ganun yung...
Makakala na nanonolicit kami, guys. So ayan. So dito muna kami tumambay sa Tim Ho Wan.
Dito masarap yung buns. The best yung buns dito.
Oh. Favorite ni Gian tong Tim Ho Wan, guys. Kasi dinadayo talaga namin yung buns nila dito.
No, siopaw yun na ano, malutong yung labas. Tapos medyo matamis.
Masarap yun, guys. Kaya itatry namin. Sabi ko, isama na natin to sa vlog <laughs> natin. Kasi para recommendation din, guys. No, if ever na makita niyo yung Tim Ho Wan, alam niyo kung ano yung o-orderin niyo.
The best yun dito. Hanapin nyo lang yung buns. Alam na nila yon, daming nabili dito nun.
Lalagay namin yung clip dyan. <laughs> Mamaya. Or mamaya video natin bago kami kumain. So, yun. So, pailang beses na ba natin nag-Tim Ho Wan?
Ba? May apat. Apat na yata yung ano natin. Bukod pa yung may kasama tayo.
So, pang lima na to.
Ewan.
Oh, mga 5 times, pang fifth <laughs> na beses na namin kumain dito sa Tim Ho Wan, guys.
Basta hindi naman nakakasawa yung buns dito eh.
Masarap talaga. Tapos, kapag halimbawa, nabitin kayo, pwede kayong mag-take out.
Oo. Kung aabot.
Ayan, take out kayo. Masarap kasi din siyang pang merienda. Actually, it's dinner time na. Ano oras na ba?
Mag-alas 7 na.
Magsa 7 p.m. na. Pero, for the crave talaga kami sa ano.
7:47. Tapos magdi-dinner tayo ng alas 9.
Sa,
Bago tayo umuwi, eh, magdi-dinner pa ulit tayo.
so, ibig sabihin, appetizer pa lang to.
Oh, babiyahe eh. Traffic.
Appetizer pa lang daw to, guys. So, ayan. So, ayan, guys. And yun nga, kwento muna tayo sa mga nangyari.
Ayun, paikot-ikot kami. Nahihiya. <laughs>
<laughs> Guys, ang hirap mag-introvert. Ba't ganon? Ang daldal-daldal namin sa camera, pero pag sa person... <laughs>
Yun lang. Lalo, lalo ka na.
Grabe. Sabi ko, ala, ayan na si Chuck and Joe. Nilabas ko na yung cellphone ko. Tapos dumaan, lumampas na sila. Sabi ko, ayoko, nahihiya ako may kausap kasi baka nakakaabala tayo. <laughs>
Na may kausap nga kasi. Nga sabi mo, tsaka nyo, picture mo naman kami.
Oo.
O eh, may kausap, nakakahiya.
Oo, ikaw pa talaga magpapapicture. <laughs> So, yun guys. So, Chuck and Joe, kung napanood nyo to. <laughs> Alam nyo na, kami po yung nakasalubong nyo. Nahihiya lang <laughs> kami magpa-picture.
Sa dami ng nakasalubong nila.
Ayan, tsaka si Justin C. Malay mo mamaya paglabas natin dito. Ongoing pa naman yung Klook event, guys.
Ayan, nandito lang kami malapit. Malapit lang dito yung pinagaganap.
Ano lang, mga 15 steps.
Oh, mga 15 steps away lang dun sa KLOOK event to. So yun, nagpagala-gala kami. Bumili kami ng extra battery nitong DJI.
May Din Tai Fung din dito katabi.
Yes, magkatabi lang. Ayan, dumating na guys. Ayan siya oh.
Tigtatlo ko.
Eh, di ba? Ang takaw namin. Tig tatlo pa talaga kami, <laughs> guys.
<laughs> Tigtatlo, kanya-kanya tayo ha. <laughs> Walang agawan.
Oh, wag, ano, uubusin daw namin. Ito na po yung dinner namin talaga, guys.
Ano to, appetizer pa lang to. Appetizer.
Ito talaga yung dinadayo namin dito, guys. Masarap to. So, kung pupunta kayo dito sa Tim Ho Wan, so, i-try nyo tong pork buns nila. Masarap talaga, guys.
Ako, itatry ko na.
Panglima mo na talaga to. Panglima. <laughs> Eh, panlimang beses niya na dito. So, may in-order.
Nantay lang yung drinks. Masarap yung drinks.
Oo. Ano yung
Sarap. Huwag mo na. <laughs> Gutom ako pero hindi ako nakain ng <laughs>
<laughs> Pinakain yung mic. <laughs> Ayun. So, may drinks pa kami na in-order. So, naantay namin, guys.
Pwede naman na tayo kumain.
Ayun.
First bite.
Kain na daw tayo. Habang inantay, para pag nabilaukan ka. <laughs> Di ba, guys, oh. Parang pisngi ko lang yan. <laughs> Kain na tayo, guys. Ito pa yung iba nilang foods, guys. Yan, meron silang mga soup, congee, mga stir-fried. Meron din silang mga drinks. Affordable lang dito, guys. And masarap talaga yung buns nila, yung pork buns. Parang ang init. Di ka ba napasok? Ganyan siya, oh. Yung crust niya is ano, parang crunchy. Basta ang sarap niya, guys. Tikman nyo pagka napunta kayo dito sa Tim Ho.
Asado siopaw na malutong.
<laughs> Ang harap niya. Pork buns.
Ayan siya guys. Yung drinks natin wala pa. So pag nabilaukan tayo, kanya-kanyang dagok na lang to. <laughs>
Ang tubig ako.
Ay, tumig ka ba? <laughs> Huwag ka mag-alala, dadagukan kita. <laughs> Walang ganti yan. <laughs> Ayan siya guys. Try nyo to, masarap talaga siya. Actually, may na-order din kami dito before yung salted egg shrimp. Kaso wala na daw. So din yun sa gusto namin dito, yung salted egg shrimp. Yan guys, oh, try na. Try natin yung drinks. Ayan na, mating na siya.
Ah.
9 po.
So you like, you know?
Eto na siya guys. Thank you. Ayan, speaking of drinks guys, and dumating na yung ating lychee.
Thank you too.
Lychee. Kay Gia naman ay peach.
Peach. Pero magkapares lang.
Parang magkamukha lang siya guys. Ayan, so ito naman yung drinks na try nyo dito. Masarap din yung milk tea nila guys. May milk tea sila dito eh.
Oh. Medyo malayo lang kasi yung lugar kaya hindi ako pwede.
Kasi lilipad yung sasakyan guys pag nag-milk tea tayo. <laughs> Lilipad tayo pa Calamba pag nag-milk tea tayo. So ito muna for today's video guys. So yan yung order niyo pag nagpunta kayo dito sa Tim Ho Wan guys. Ayan. So kakain na tayo guys. Then let's see if umikli yung pila sa Klook event.
Haba ang pila.
<laughs> Pero guys, mahaba yung pila. Pero sa totoo lang naman, oh, hindi kami napila.
Hindi kami napila eh.
<laughs> Kasi guys, may mga international travels tayong parating. May mga, ayun, may mga nakabook na tayong travels. Through Klook din naman guys. So parang carry naman. Guys, malapit na yung next gala natin ha. Abangan nyo yan. This October na guys. Pero sa ngayon guys, may mga uploads tayo ng mga cafes na Instagrammable, mga recommendations namin, mga restaurants, staycation, hotels. Ayan, abangan nyo yung mga next vlog natin kasi marami kaming mga i-recommend sa inyo ng mga pwede nyong puntahan.
Follow nyo kami dito. Dito ko ba ilalagay yun o dito?
<laughs>
Basta follow nyo kami dun sa baba.
Follow nyo kami dun sa social media accounts namin guys, and talagang i-guide namin kayo, gagala tayo, mamamasyal tayo, sasamahan nyo kami. Hi guys! So ayan, tapos na yung paglilibot natin dito sa Klook Travel Fest. Actually guys, hindi ako pumasok sa loob kasi kita nyo naman, sobrang daming tao sa loob and sobrang haba pa ng pila dahil tong event na to ay open for public and kahit sa mga walk-in. So, nakabook naman na kami via Klook sa mga next gala natin. Kaya yan guys, abangan nyo yung mga next gala natin.
Meron tayong mga domestic and mga international na gala this year at saka next year. Kaya guys, sa mga hindi pa nakasubscribe, sa mga hindi pa nakafollow dito sa ating YouTube channel, mag-follow na kayo guys, Naguia Travels. Pati na rin sa iba naming mga social media accounts. Ayan.
TikTok, Instagram.
Yan, i-follow nyo kami guys para updated kayo sa mga next natin gala. And ayan guys, sobrang sulit naman. Ang dami pa rin tao guys, sobra. And sobrang sulit naman kasi na-meet namin sila.
Shoutout kay Paul Ivan, JM, at kay Marvin Samako, tsaka kay Jack.
Yes, na-meet namin silang apat guys. So kahit di kami nakapasok sa loob, <laughs> ayan, na-meet namin yung apat. So thank you so much sa inyo guys. Na-inspire kami sa pagta-travel nyo. Kaya eto, gala na din kami ngayon.
Post natin yung pictures nila dito.
Yan. So ayan guys, nakapagpa-picture kami with them. So ayan guys, again, thank you so much for watching. This is Naguia Travels.
Go travel, you deserve it.
Follow us for more videos. Bye!